Grabe mga Frenny, meron palang ganito kasosyal, yayamanin at bonggang shoppingan ng furnitures dito sa Japan.
Uy.
Uy, nakarinig ng shopping. Hello mga Frenny, nandito kami sa Future Dome Nagoya today.
And
Entrance pa lang mga Frenny, manghang-mangha na ako sa mga nakikita kong furnitures. And Frenny, nandito nga pala yung kaibigan mo, ahas. Sinapak ko na Frenny, wag ka nang mainis, ginanti na kita. Lahat ng mga bagong style at design na sumasabay worldwide nandito pala. Eh, di ba nga yung normal na design dito sa Japan is yung plain, minimalist, aesthetic lang, kaya gulat ang Frenny nyo. Kasi naman, yung orasan nila dito, Frenny, balot na balot ng shining, shimmering, splendid.
Kasi
Kanta pala yon, ano ba naman ako? Ang gandang ipan-display ng mga doggy nila, Frenny. Ang kukulay tapos naka-shades pa. Pati yung mga sofa nila, napaka-unique and elegant ng style.
style.
Reynang reyna talaga ang atake mo dyan, Frenny.
Kaya
Kaya naman ang expect natin dito, Frenny, mahal, no? Pero no, mahal lang talaga silang tingnan, pero kaya mo dito. Bawasan mo rin yung salapi mo, Frenny. At kung nagtataka kayo kung bakit walang movie si King Kong, nandito siya, Frenny, tumambay na lang muna.
nandito
Meron nga din pala silang dining table set dito.
mga
Mga cabinets, ilaw, paintings, figurines na talaga namang maharlika ang datingan. Pero Frenny, dito talaga ako na in love sa vanity mirror nila.
ngan. Ang talaga.
Shala, Frenny. Talaga namang pag napasakin to, Frenny, minu-minuto nagli-lipstick talaga ako. Papa K, baka naman. Tamang-tama ka dito, Frenny, kung nauumay ka na sa mga plain mong gamit at bagong lipat ka ng bahay. Dito ka na mag-shopping. Love you, bye-bye!